Yes, good morning mga kadakers. Good morning. Bago po ang lahat, please subscribe to my YouTube channel, Duck thirty-three. Pakihit naman ang notification bell upang updated kayo sa mga video ko pang may upload. Ah, mga kadakers, ah, nandito pa po kami, hindi pa kami nakapaglipat ng ah, pwesto kasi sobrang lawak talaga ang patukaan ng itik. Wala kasing itik dito. So, nagsimula na silang bumuylo ng pangingitlog. Ito na mga kadakers ang kanilang mga itlog.
Alas dos treinta y dos.
Kailangan po tayo maglagay ng siding sa gilid ng ating mga net para hindi marumi yung itlog nila at uh, palaging class A. So ganyan mga kadakers ang pag-alaga ng mga itik natin. Kailangan alagaan din natin yung mga itlog nila para hindi masayang. So sa mga baguhan lang sa mga pag-alaga ng itik ay kailangan talagang uh, magtiyaga lang. So sipagan pa natin ang pag-alaga ng mga itik natin kasi kung hindi tayo magsipag, eh wala naman tayong mapaabot sa ating buhay, wala tayong magawa. So kung mayroon ng mga itlog ang alagang itik natin, dahil sa kasipagan natin ay pagtiisan natin na lagyan ng uh, paraan para hindi masayang yung mga pinagpaguran at pinaghirapan natin. So hanggang dito lang muna mga kadakers. Uh, shout out sa lahat ng mga subscribers ko at sa lahat ng mga viewers na hindi pa nakapag-subscribe, uh, paki-subscribe naman po, paki-share ang video natin. So thank you very much sa inyong lahat. Paki-subscribe naman po yung isa pa naming channel, yung A G Mix Vlog. So hanggang dito lang muna. Thank you very much. See you next vlog.